Dito sa may Mendiola. Grabe yung grabe yung pulis, no? Yung pulis, no, doon. Ayan guys, grabe, ayan oh. Tay, isa pa. Grabe yung ayan. Okay na tay.
Kami ang tunay na matapang!
Hanggang doon sa dulo, meron pang mga grabe yung pulis na itinambak dito sa may Mendiola. <clears throat>
Protektahan niyo ang bangag!
Grabe yung pulis dito guys. Ayan no. Ayan guys na. Pansin nyo ba?
Police, protector ng adik!
Ayan oh, yung pulis. So doon pa kami yung dulo. Doon pa yung dulo. <clears throat> Puno ng pulis.
Kita nyo, oh. Yung mga kapulisan na nakahanda na. Oh.
Ayan guys, zoom ko lang konti ha para makita nyo. Ayan oh.
Kung sila tol nakahanda ako din.
Grabe yung pulis dito sa may Mendiola. Ayan po yung dulo po namin doon pa. Ito kami, na nakasakay kami sa may ano. Grabe yung pulis doon sa may unahan. Makita nyo, mga ilang hakbang lang mula dito sa tinatayuan namin. Grabe yung pulis na makita nyo, nangingitim yung pulis doon sa may bandang dulo. Yan, zoom natin ha. Zoom natin, dito yan sa may Mendiola, zoom natin. Ayan oh, puro po pulis yan. Ayan oh, hanggang doon sa may gate ng Mendiola. Puno po yan.
Hindi ako ang sisigaw ng palayain na. Duterte kayo.
Dami oh, grabe ah. Ilan kaya yan? Ilan kaya mga pulis dyan oh? <laughs> Grabe barikada oh.
Grabe, tadtad. Tadtad ng ano, ng pulis.
Sabado 20 si Bangag.
<clears throat>
Ang mga sinungaling na bangag.
Tadtad po ng ano, ng pulis. Sa may nakago na kami. Yan, nakago na kami. Makikita nyo kung gaano. So, sigaw tayo ha. Ayan guys, mula dito sa gilid. Ayan, hanggang doon. Duterte! Duterte! Ayan guys, Duterte! Duterte! Ayan guys, hanggang doon sa may dulo. Grabe. Duterte! Ayan guys, so ang haba ng ayun si madam.
Palayain! Palayain!
Te. Ayan po sa dulo. Tadtad po ng pulis dito sa may dulo.
Palayain!
Ayan po yung pulis.
Palayain! O, tama na.
Grabe yung pulis dito guys, no? Napakadami, no? <clears throat> Hanggang dito sa may dulo, ayan po yung mga tumagaling dito sa may Mendiola. Ayan, sa may Mendiola. Ayan, hanggang doon.
Kanan, kanan, kanan! Kanan, kanan, kanan!
Sigaw tayo, hindi tayo bayad.
Mahaba pa yan, sir. Mahaba pa. Ang haba pa. Yes, sir. Haba pa.
Sir! Sir! Duterte mo kami.
<laughs> Ayan na, sir. <laughs> Ayan, guys, yung pulis na itinambak dito. Ayan, yung ating mga kababayan dyan sa taas. Ayan, hanggang dito, hanggang doon, guys. Mula rito sa may labi ng Mendiola. Grabe yung pulis na nakatambak dito, guys. Ayan, oh. Kita nyo ba yung mga pulis na nakatambak dito, guys?
Palayain! Duterte!
Grabe yung mga pulis na nakatambak dito. Ayan yung mga pulis. No, grabe hanggang doon sa may dulo. Ayan, oh, kita nyo ba?
Duterte!
Grabe yung mga pulis. Ayan, oh.
Duterte!
Grabe yung mga pulis.
Duterte!
Wala silang ginawa kundi ngumiti na lang, no? Ngumiti na lang. Ngumiti na lang sila. No, grabe yung mga pulis na nakatambak. Duterte! Duterte! Grabe, guys.
Sabi ko, putay na yun yung masama mo.
<laughs>
Oo.
Grabe naman. Sobrang daming pulis. Yung Mendiola.
Inarangan na ng ano.
May barbed wire talaga? Bago lang yung barbed wire. Tangina na, may barbed wire pa ha. Ah, may araw ka lang bangat yan.
Pasok! Pasok! Oh, maluwag, oh, pasok.
Mendiola.
Papunta ko kami Paco, may dala kami martilyo at kahoy.
Ayan. <laughs>
Ang mga pulis nagiging balutoy.
Ang daming po pulis.
Duterte! Palayain!
Wala na sir, naubos na. Oo. Ang haba ng dinaanan namin eh. <laughs> Wala, may bayad yung t-shirt. Ano no? May bayad yung t-shirt. <laughs> May bayad yun. Diba?
Palayain!
<laughs> Oh. Bakit? Pabalik sila? Ano yan, bakit?
Palayain! Tol, wala na doon, tol!
Wala na!
Sabay na kayo sa amin. Hindi namin alam basta Bumalik ka na, tol! Uulan na ka!
Hindi masyado umaraw, umambon pa.
Duterte! Palayain!
Duterte!
Palayain! Duterte!
Sakit na lalamunan ko.
<laughs> Oo, oh, hindi pa masakit unang ko.
Pako, Pako. Paco Arena siguro to.
Linisin ang Pilipinas!
Duterte!
Alisin ang bangos!
Duterte! Oh, yan si Kuya, Duterte oh. Duterte!
Palayain! Kami ay para sa bayan! Ibalik!